Isa, dalawa, tatlo, apat, limang motor ulit kami.
Saan tayo dadaan?
May bago tayo member. Ay, pangalan mo, brother? Pangalan mo?
Brian.
Brian, ayun oh. Shoutout kay Brian oh.
Ha?
Naka-raider. Sisibakin tayo na ito. <laughs> May biyahe kami, maiksing biyahe lang to. Malapit lang. Diyan lang sa may D R T mga pare ko. Hindi na tayo magpaga, sabay-sabay na.
Eh, anak, sakay na. At sabay-sabay na pala.
Time check, seven ten. Tinanghali kami, usapan namin alas sais. Pa isang kasama namin oh, si Jerry. Jerry Batumbakal.
Ang lagayan eh. Puso. Di ba ilagay sa loob?
<laughs> Parang may lagayan ah. Puro, dito pala puro damit ko na eh. Morning po. Ngayon ay December twenty-five. Ah, papagas muna kami rito, malapit sa amin. Mura rin dito eh, fifty-three lang yung ano eh, pula. Asan yung isang kasama natin? Ah, yun. Si Makmak, angkas niya yung anak niya. Tapos si Buddy, angkas naman niya si Sherwin. Kami lang ni Jerry tsaka si Brian, yung walang angkas. Ay, pag ah. Yun, dito na tayo, San Jose del Monte. Ay, simbahan. Etong biyahe namin na to ngayon mga pare ko, malapit lang. D R T nga lang kami. Dahil December twenty-five ngayon, sarado yung shop ng Lucky Dongs. Kaya biyahe na lang kami. Gusto nga sana ni Makmak sa Infanta. Problema, layo. Pag Infanta, hindi naman ako pwede. Sabi ko na lang, pag malapit, tsaka ako pwede. Eh, hindi ko kasama si Eileen dahil si Eileen uwi ng Bicol. Doon mag, doon nagpasko, tsaka doon din siya mag-New Year. Gusto lang naman na ito nila Makmak, ilog, magbabad. Yun lang, magbababad lang kami sa ilog. Tapos, konting tagay. Yun lang. Papasok ng arko ng Angat. Ayan, dyan na sa unahan. Ako pa rin nauuna eh, dahil hindi nila alam yung daan. Kaya ako tumatrangko. Ayan, arko ng Angat. Mag-picture muna kayo rito sa Hundred Island.
Mga bulubundukin na yun, dyan yung D R T. Ayun yung pap, aakyatin natin mga pare ko. Sawang-sawa na ako dyan eh, kung tutuusin eh. Kaya lang, gusto nila malapit lang muna eh. Kasi Makmak gusto niya kasi, Infanta. Doon sa kanila ulit. Eh, layo. <laughs> Kaya sabi ko, dito na lang tayo. Para may iba naman. Tapos dadaan lang kami ng palengke ng Angat para mam- mamili ng mga ano, iiyawin. Yun, dito na kami sa ano, palengke ng Angat. Mimili muna si Makmak ng mga panglulutuin mamaya doon sa ilog. Yun, tapos na kami sa palengke. Papasok na tayo ng ano, yung tulay ng Angat River. Ito, dire-diretso lang to, pa D R T na. Ayan o, Angat River. Dito na kami sa Arga mga pare ko. Magpi-picture-picture muna itong mga to. Dito lang sila makapunta rito eh. Kaya samantalay na nila. Picture na kayo. <laughs> Ang ina, nangunguna talaga yung Makmak oh. Picture na muna kayo mga boss. <laughs> Meron pa dyan ka. Dami na mamasko mga bata eh no. Saya naman dito. Oh, di ba? Merry Christmas! Merry Christmas! Diretso!
Nakatawa ka ba ya? Yun oh. Yun oh. Picture muna rito, siyempre. Pahinga muna tayo. Malapit na eh. <laughs> Magkape ka muna, Jero. Inaantok ka kamo eh.
Hindi na, nawala na. Dami ko na <laughs> ikot-ikot eh.
Bumangking ang putang ina, no? Nangiwan sa ere.
Papalitan ko yung bula ko, lintek. Mas maganda yung stock.
Ah, ba't di mo kasi pinalitan?
Ganda na, ha? Ang ganda ng kombinasyon nilagay ni Bubutan na.
Hmm.
Ang ganda eh, pa, parang ano eh, parang lang dumadaan na hangin eh. Sumisibat ng puto. Malalagot na yung, tri- yung throttle ko eh, hindi makahabol eh.
<laughs>
Umiiyak na kami, makit.
Nag-almusal lang dito. Cup noodles.
Hindi kay Kuya Marlon. Hugas na ano. Ha? Umuhingi kay Kuya Marlon ako.
Mga gutom. Di, di pala, di pa pala nag-almusal to mga to. Nag-cup noodles lang muna kami rito. Tapos maghanap na kami ng ano, magandang tatambayan namin na ilog. Yun lang. Ay, ganda ng view. Yun. Tapos yun, narayat na yun. Yung bundok na yun. Tanaw na rito. Pero titignan mo, kala mo lapit lang ano.
Layo.
Ang layo pa niyan.
Tirahin yan.
Ganda ng view rito, overlooking oh. Dito yan sa D R T. Desi Degata ba to? Ayun, Desiderata. Ah, Desiderata. Overlooking nature del Sol. Selfie viewing here.
Mga ninong na kuripot, nagtatago sa Pasko.
Oh, kaya, kaya nga pala bumiyahe rin to mga to. Nagtatago sila sa mga inaanak nila. Yan ang technique. I-ride mo na lang. <laughs> Tara, larga. Ang daming mga kainan na rito, kaya lang mga sarado. Siguro, siguro nga kasi holiday, Pasko. Kaya wala kami makainan.
Po, saan po tayo, sir?
Uh, titig, check lang muna namin yung sentro ng bato tsaka yung buho. Para kung gusto nila, tsaka magbabayad ng entrance.
Hindi, sa amin ho, sir, eh, barangay P lang naman.
Ay, hindi na po kami. Barangay Pilang po dito, sir, environment.
Kahit di na kayo bumalik, basta bayad kayo ng barangay P, nakapamili kayo, pwede na kayo maligo.
Mm. Kaysa po babalik pa kayo.
Barangay P lang ho sa amin, sir.
Pag, pagka po babalik kayo, after mga five minutes, eh ba, i-refund po namin yun.
Kung, paano kung babalik ko kami? Ah, sige, magkano?
twenty pesos lang po.
Isang motor.
Ah, tao. Per head.
Ilan ba tayo lahat?
Ha?
Ilan tayo?
Ito po kayo.
Pito? one forty.
one forty. May sampo ba?
Sige na, i- i- ano ko na lang muna yung one fifty para kung sakaling bumalik kami.
Ah, sige. Ah, sige po.
Oo, sige, iripan nyo, iripan nyo na lang.
Ah.
Pagka hindi nyo kusinada.
Basta wag niyo walain po yan, ha.
Uh, okay. Yan, welcome Ikat River. Maraming ano rito eh, paliguan eh. Kasi isang ilog lang naman siya. Ngayon yung mga kanya-kanya sigurong may sakop ng lupa, lagay sila ng parang mini, res- mini resort nila. Meron dito maganda yung ano, buho. Ayun yung ilog nila oh. Ito yung Buho Resort. Check mo muna.
Okay yan, malalim. Sige dyan.
Hindi, pababa yan. Ngayon yung isa, sentro ng bato, tignan, tignan mo rin.
Diyan dyan, oh, malalim eh. Nakita ko eh, pwede mo gano'n eh.
Eh, motor dito lang. Doon sa isa naman. Tagong resort dito mga pare ko eh. Dito maganda, may bilihan ng tubig oh. Dito naman yung sentro ng bato. Ayun, marami rin dito. Silipin lang natin, no. Mukhang may mga ibang riders din na nakatambay rito. Etong sentro ng bato na to, dito kami madalas eh. Dati doon kasi parking eh, ngayon pwede rito. Ah, makakapili kayo rito. Ayan, eh, tsura niya. Okay din, okay din naman dito kung maghapon lang naman kayo, tatambay. Ilog front. <laughs> Ilog front. Kaya lang hina ng agos ng ilog eh. Oh. Pero malinaw ah, tubig. Iyon oh. Dito na kami. Sa sentro ng bato. Master Jerry oh. Hataw-hataw kanina oh. Parang New Year yung handa natin, puro prutas ah. Puro dala ni Jerry to eh. Oh. Mga blanca ba to pre? Tapos kutsinta, ubas, mga prutas, lasbiko, pansit malabon, rellenong bangus, ano ba? Yelo. Ito yung mga iyawin, mga isda. Doon nagsasaing pa. Sige, tatlong saing. Ano, Mac?
Pagod!
Tanga na, pagod ka pa ah.
Uh, kausapin mo yung ano, maagap yung abogado ko. Kausapin lahat ng may-ari ng property, babayaran ko na.
Ayop. Maganda na yung baga oh. Sa ilalim.
Yari na yan.
Presko rito eh. Tsaka maraming lilim oh. Tsaka mahangin. Ito yung mga motor namin oh. Gamit natin si B two. Sipag talaga ng Chef Jerry oh. Yan ang chef namin dito. Ah, pare ko, kamusta biyahe?
Ayos. Ayos na ayos.
Sarap. <laughs>
Gusto mo harangan ko na ng bato doon para makaanod yung tubig dito?
Wala ka mo na. Buhatin mo yung malaking bato.
Kausapin mo yung abogado ko. Sabihin mo, ihanda na yung lahat ng papel ng lupa rito, babayaran ko.
<laughs> Am ambogon.
Sa akin na naman yung kakampi.
<laughs> Ganda rito oh. Mas okay dito kaysa sa kanina eh. Mahangin pa oh. Kompleto condiments. May suka. Pinalamanan pa oh. Chef Jerry yan eh.
Chef Jerry yan.
Ah, Chef Jerry yan. Jerry yan? Ikaw ba yan? Jerry yan? Iyon no. Puro sibuyas na tira rito ah. Hmm, bango. Anong oras na? Alas dose na no?
Wala pa. Alas onse.
Oh, wala pa. Maaga tayo, Mac. May mga loko. Taka na, wala silungan eh. <laughs> Todo bilad sa araw eh. Oh. Taka na, kahit nakalublob ka dyan sa tubig, masusunog ka pa rin dyan eh. Yay! Tuwan-tuwa kayo ah.
Sunog kayo mamaya.
Taka na mamaya, mga kutis itlog na kayo. Ah, sarap ng pwesto nyo dyan ah. <laughs>
May prinsipe kami rito.
Ang tagal mo. Nag-usap-usap na kami. Lahat sila nag-invest. Wala kayo bang gagawin kundi kausapin lahat ng may-ari ng lupang to. Babayaran na namin bukas.
Di ba?
Gagawa kami ng mahabang kanal papunta sa Bagumbong para yung tubig papunta ron.
Wala ka bang kilala diyang may mga heavy equipment? Ilipat natin to sa Bagumbong.
Sarap ng tubig, ang lamig.
Sabi mo ba yung kailangan? Magkano ang isa niyan?
Ang kanyang pwesto na, oh.
Salamat kay ano, kay Blackrider sa pag-invite sa amin dito sa lugar na to.
Gago, mamaya singilin ko kayo. May to may tour guide fee, may tour guide fee tayo.
Ang sarap. Ah, parang ano, ah, na-relax yung katawan namin. Ah.
Sobra. Ay, anong tao doon? Baka yung mga pusa at aso mo, bumubos na yung tubig.
Putang ina, ganyan kayaman niya. Yung Red Horse, pinambubuhos lang.
Hindi ako nalalasing sa tagay eh. Ang ganda nung ano, ang ganda nung view. Tahimik na tahimik yung lugar oh. Parang ano, walang katao-tao dito, tahimik na tahimik, talagang liblib oh. Tapos naririnig ko yung iko ng batis. Ang sarap. Ang sarap sumigaw. Try natin. Try natin ah. Ang gwapo ko! Naengkanto yata ako ah. Ulitin natin dito, baka ano. Ang gwapo ko! Parang ang dami nilang kontra ha.
Sarap ng pwesto ni Jerry, oh. Ako tamang ano lang, basala ng paa. Ang lamok pa. Makmak. Diyan naglublob si Makmak.
Ang lakas ng pasok ng tubig eh.
Ginawan niya ng ano para pumasok yung tubig dito. Yun. Yung parang pool yan na maliit eh.
May level pa mo to. Sumusukat eh, oh.
Oo, oh, maabot yan.
Pinupuno na yung tubig eh. Diyan siya maglulublob. <laughs> Alas tres pa lang.
Hindi ko natikman to.
Daming sobrang pagkain. Palabok din naubos. Yung mga inihaw na isda.
Ang problema dyan.
Lima pa natira.
Hindi sa bayan.
Tapos, ayun, mga blanca, kutsinta.
Cellphone ko.
At ayun, mag-uwi na kami. Saglit na saglit lang kami rito. Time check, three oh nine.
Ako gumawa ng paraan kahit isang chat lang. Wala nga signal eh.
Pero nabasa mo.
Awan kung bakit nag-send to.
<laughs> Mga panood report mo.
Oh.
Wala talaga signal. Ayun oh.
Umuusok na yan, angkol.
One bar lang pag smart.
Usok ng puti.
Tara. So ayun, dito na namin tatapusin tong video na to mga pare ko. Maiksi lang naman tong video namin na to. Wala lang kami magawa, kaya nagbabad lang kami ro sa ilog. Yun lang yun. Like, share, tsaka subscribe mga pare ko. Maraming maraming salamat. Merry Christmas sa inyong lahat.